Bata pa, no? Tansya mo, ilang buwan pa lang yan?
Ano na yan? Meron na edad, oh. Meron mga 7 to.
Ito yung tayod, oh.
Mga 7, 8, ganon. Ano na? Edad na. Mga 8, 7 to.
Anong tawag sa kulay na yan?
Ano to? Parang gold.
Parang gold.
Gold, oh. Malatuba.
Pero ang liit niya, oh.
Ang liit nga eh.
Ang liit, oh. Micro. Boss Ronald, magkano?
Kahit mga hanggang 6, 5, pwede na.
Hanggang 5.
Oo, pwede na.
Ere, magkano to, tay?
1,000.
Wala bang bawas to? Kukuhain ko lahat.
Kunin mo.
Oo.
Kasi 800.
Ayun, 800. Kunin mo, mura yan.
800. Ito ba yung kay Ronald?
Mura yan.
Dalan.
Ah, hindi. Ah, yung kasama ng kay Ronald yan.
Ah, ito nga yan.
Ako nagbenta nun eh.
Ah, sa'yo pala galing. Ito, napakyaw na 800, no?
Dito binabae, ayun, no? Malisahin.
Ito maganda, oh.
Mga ano yan, oh.
Jackpot.
Nanay na lang eh.
Mura magtinda si tatay. Mura magtinda. Ito, ang ganda ng kulay nito, oh.
Bayae.
Anim na babae yan.
Tatlo lang ang lalaki.
Tingin nyo rito. Narena, tingin mo rito. Oh, lalaki yan.
Binabae.
Ikaw naman, titingin ka lang. Eh, dyan lang, panalo ka na dyan sa binabay. Dalawa na agad binabay mo.
Panalo na 800, oh.
Ay, na lalaki yan ah. Panalo ka pa rin dyan sa 800. Ay, hindi mo na kinuha to? Hindi. Kinuha ko. Kala ko hindi mo kinuha eh.
Okay, kamusta mga boss? Araw ng Biyernes, September 12. Nandito tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Samahan niyo ulit akong silipin ng mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta dito. Time check, 6:43. Pasensya na kayo mga boss, ngayon lang ulit ako nakapag-upload. Nag-uulan kasi. Ngayon lang medyo gumanda ang panahon, no? Nandito si Kuya Ronald. Good morning.
Good morning din, boss.
Ano yung hawak mo?
Asil.
Asil.
Oo.
Matangkad yan, no?
Oo.
Ilang months pa lang yan?
Nasa 8.
8 months. Batang bata pa.
Oo.
Ito yung tide nyo. Maigsi pa.
Nagsa hindi gano'n tayo rin.
Magkano yan, Kuya Ronald?
1, 2 na lang.
1-2.
Oo.
Ayan, sa mga naghahanap ng asil na manok. 1-2. Wala ka atang mga dalang sisiw na serama.
Ay, nasa bahay eh.
Nasa bahay.
Oo.
Pero yung iba, nabenta mo na.
Nabenta ko na.
Pinuntahan ka sa inyo.
Oo. Ni Max Ket.
Shoutout mo yung mga bumili sa'yo.
Pinasasabi nga pala ni Max Ket Star. Shoutout nga pala ni Max Ket yun, no?
Oo.
Oh, yun. Pinasabi lang sa akin.
Bumili lang isang pares sa Serama kay ano, Kuya Ronald.
Oo.
Bali, ito lang dala ni Kuya Ronald ngayon eh.
Asil.
Asil lang. Baka kursunada nyo, kontakin nyo na lang si Kuya Ronald. Number mo, Kuya Ronald.
0932-2312448.
Okay, thank you ah.
Salamat.
Nakakapanibago yung pwesto ni Kuya Oli ah. Dati mga tuta yung mga nasa kulungan eh. Ngayon mga manok.
Oo.
Mga napakyaw.
Nakapakyo kasi tayo eh, kaya ganun eh. Oo.
Bali ang aso niya apat lang.
Oo, ayan, meron tayong Pomeranian. 8,000 na lang yan, tropa.
8,000 lang isa.
Oo, boss.
Ilang months na yan?
Magto 2 years. Para sa babae.
Ah, may edad na.
Oo.
Parehong babae.
Mag-8 na. Tapos meron na tayo dalawang libo dachshund.
Ito may edad na rin yung Dachshund mo.
5 months lang to, 5 months.
Ah, bata pa, 5 months.
Oo, ayan na.
Parehong babae rin.
Para sa babae, gaganda. Hotdog na hotdog, oh, haba.
Hotdog ang tawag dyan eh, no?
Oo, hotdog, oh, hotdog.
Magkano isa niyan?
4,000 na lang, negotiable pa, konti.
Kaya sa mga naghahanap ng Dachshund, 4,000 ang isa, babae.
Oo, ayan, napakaganda, haba.
Bata pa yan.
Panalo, panalo kayo rito, Manager Ramos.
Sa mga gusto mag-breed, no?
Oo, ayan, bossing, oh. Ganda, oh.
Yan lang ang aso ni Kuya Oli ngayon.
Ayan, konti lang.
Ayan, baka kursunada nyo, kontakin nyo na lang siya.
Mga boss, 0945 53 48 573.
Kuya Oli, Malolos, Bulacan.
Po, apo. Apo, maraming maraming salamat po.
Sa'yo rin pala to?
Oo, sa akin din po yung mga pabo.
Magkano isa ng pabo?
Ayan, 2.5 lang yan, Paris.
Pares na, 2.5.
Oo, 2.5. Ayan, lalaki ng babae natin, lalo yung barako natin, grabe, oh.
Pareho lang ang presyo sa Braco.
Oh, pares lang, pares yun, pares na.
2.5 lang din.
2.5 pares. Ayan, ang lalaki ng barako natin.
Kaya malalaki.
Pwede na panlitsyon yan, bossing, sa mga malakasan, panghandaan yan.
Sige Kuya Oli, salamat.
Oh, salamat, maraming maraming salamat po.
Putik ngayon ah. Pagka pupunta kayo dito sa Bocaue, huwag niyo susuotin yung mga sapatos na pangdiinan. Ang suotin niyo yung mga panglaspagan nyo, no?
Kanto yung Red Island?
Okay mga boss, dito tayo sa pwesto ni Boss Ronald.
Dito po 5,000, dito po 3,500.
Meron siyang ano, MGB.
Ito pare. Ito, Modern Game, yung
Bira din to. Bira to sa Tianggian.
oh.
Isa lang yan.
Isa lang eh. Nakuha nung tropa, 1,500.
Oh, nakuha na.
Oh, sold na to.
Sold na pala eh. 1.5. MGB. Ano nga ba ibig sabihin ng ano, modern
Saka Modern Game Bantam.
game bantam?
Ah.
Modern game bantam.
MGB.
Ito, meron tayong facial na ano.
Free sell.
Facial polish. Oh, salamat.
Magkakano yan?
1K ito.
Itong isa 1K.
Oo.
Ito.
Oh, 1.5 yan, pwede na yan.
Ang isa.
Pares na, pares.
Pares na.
Bulik siya, bulik.
Bulik. Bulik yung lalaki.
Ito kasi, ito na facial blue pa.
Ito, free sell blue. Ganda na ito ah. Ganda oh. Bata pa to.
Inay na rin to.
Ay, 9 na rin.
Kasi mga sirama ko sisiw yun.
Pakita natin yung mga... Ito, ang dami oh.
Yung ano to eh. Labing siyam.
19.
Oo.
Ay, sa mga naghahanap ng sisiw na sirama. Napakadami. Parang pare-pareho ng kulay ano.
6,000 mo na lang. 6,000 mo na lang.
Pare-pareho ng kulay.
Ayun, kunin mo na yan. Puro kang Cavite.
Marami akong sisiw ngayon eh.
200.
Magkano mo i-out to?
200 ha?
200 isa.
Pakiawan.
Pagkalahatan ha.
Oo.
Pagkalahatan 200.
Itaas na natin yung ano kay ano, Eric. Ito ang pabong niya.
Ang dami oh.
Pabong.
Marami na akong sisiw eh. Pinapalaki ko na lang.
Tasan lang ako muna sa inyo ha.
Ito mga bantam. Boss, sa bantam mo.
Chabo yan, chabo.
Ah, chabo mo yan, sorry.
Ay, mga short leg.
Short leg, chabo. Magkano?
1.5. Ano, 1,000.
Magkano to?
Bigay ko na lang din ng ano, ng 1.5 pares. Ayun o.
1.5 ang pares.
Ay, short leg siya.
Chabo. Short leg. Ito yung babae, no?
Okay, yung babae, yung babae.
Ay, mga inay na yan.
Oh, mga ina na yan.
Ito, ano to?
Black Australorp.
Ano?
Black Australorp.
Magkakano yan?
1.5 pares.
1.5 ang pares. Dito, marami siya mga ano eh, golden seabright eh. Ayun, no? Mga bata pa.
Kaya lang, tanong mo kay tatay ko ibebenta yun.
Ayan, no? Sa mga naghahanap ng golden seabright, marami si Boss Ronald.
1.4 pares.
1-2 ang pares.
Alam ko, nakalimutan na eh.
Ito 1-2.
Oh, pares, pares.
Ito.
Diyan, ano lang yan, mura-mura lang dyan. Diyan, ano lang ito eh. Crossbreed lang ng Serama, tsaka ano, bantam yan.
Crossbreed na to.
Yung mga maliliit na yan, kahit mga 250 isa, pwede na yan.
250 lang ang isa. Eh, mga rabbit mo.
Ah, dito merong 500, merong 700. Ito, lion oh. Lionhead, lionhead, babae.
Lionhead. 700.
Ang isa, oh.
Yung iba New Zealand.
Oh, New Zealand yung ano ito, bayan ito.
Ito maganda oh. 700 yan.
Oo, parang puro babae, tatlo yan.
Yung iba 500. O Boss Ronald, sa mga gustong bumili ng alaga mo, paano ka nila makakontakt?
Oo. Number ko po, ano, 0928-9492-759. Pulilan, NLEX Exit, malapit po ako.
Bali, ilang piraso yung binenta ni tatay? Ilang piraso yung dala nyo?
Kasama nanay, bali siyam.
9 na piraso kasama nanay. Magkano nyo nabenta?
Ito, 800.
Ito ba hindi nabili?
Hindi pa.
Ah, ito pa lang.
Oo.
Pakita natin yung ano nabili.
800.
Ito mga ganda oh. Ilang piraso po yan?
800 ang. Bali, pang-anim ang nanay.
Pang-anim ang nanay. 5 ang anak. Magkano po nabenta?
800.
600?
800.
800.
800 pala to tayo.
Ito 800 na benta oh. Kasama nanay. Ito yung mga anak ko. Malaki na pala yung anak no.
Hiwalay na nga yan.
Mura lang eh.
Nangingito ba yung nanay eh?
Nakakawala pa. Sold na to. Ito na lang available.
Opo, opo, yan.
Oh, yan na lang available.
Nabili na, panalo nga yun no.
Panalo yun.
800.
Lima lalaki na.
Kasama pa yun na ano.
May jackpot talaga dito sa Bocaue no.
Oo, kasama pa yun.
Basta mag-abang-abang lang no.
May pa isa ho ba?
Ito available pa.
May babae rin naman dito. Kaya lang,
Tay, pakita ko lang ha. Nakakawala eh, wag na.
panalo ka naman.
Tay, patingin nga.
Huwag na natin labas.
Magkano dito?
Kung ako saya, bumili ka business, mamamatayan.
Ilan ba?
Maniwala ka sa init. Ay, diyan ka lang pa.
Tataba.
Bossing, magkano yung manok mo yan?
Oh, bibigay ito 1,000 lang oh.
700.
700. Pakita ko lang ha.
Magkano tatay?
1,000 nga.
800 din nga, 800 din.
800?
Ay, ito ba yung kay Ronald?
1,000 ito. 800.
Ere, magkano to, tay?
1,000.
Wala bang bawas to? Kukuhain ko lahat.
Kunin mo.
Oo.
Kasi 800.
Ayun, 800. Kunin mo, mura yan.
800.
Ilang
Ito ba yung kay Ronald?
Mura yan.
Dalan.
Ay, hindi. Ah, yung kasama ng kay Ronald yan.
Ah, ito nga yan.
Ako nagbenta nun eh.
Ah, sa'yo pala galing.
Siyam yun.
Marami to kaya lang, mas marami.
Ito 700 mga boss oh, MGB.
Lalaki yun, di ba lalaki?
Ito napakyaw na 800 no.
Ang gandaan dito, binabae. Ayun, no?
Ito maganda oh.
Malisahin eh.
Mga ano yan, oh.
Jackpot.
Siya nanay na lang eh.
Mura magtinda si tatay.
Ha?
Mura magtinda. Ito, ang ganda ng kulay nito.
Mayain. Ako
800.
Ay, may ilap ho yan eh.
nag-aalangan ako dyan eh. Meron pa ako isa dyan.
Wala na. Tatlong babae, tatlong lalaki.
Baka makawala eh.
Mamaya na.
Isa lang ang nanay niyan, yung nanay eh, kasama eh.
Tatlong babae, tatlong lalaki tay.
Ano?
Tatlong lalaki ah. Tatlo.
Tatlong lalaki nga, siya, anim na babae yan.
Tatlo lang ang lalaki.
Ano tingin niyo rito? Ano tingin mo rito? Oh, lalaki yan.
Binabae.
Binabay yan. Ikaw naman, titingin ka lang. Eh dyan lang, panalo ka na dyan sa binabay. Dalawa na agad binabay mo. Oh.
Panalo na 800 oh.
Oh. Ay, nalalaki yan na. Panalo ka pa rin dyan sa 800. Ay, hindi mo na kinuha ta? Hindi. Kinuha. Ala ko hindi mo kinuha eh.
Ano yun tayo? Bibigay ng babae, lalaki.
Mura.
Maganda tong ano nyo, MGB oh. Wala kang babae nito?
Mahusay. Mahusay si tatay. 1.5 lang ang binibigay kanina. Lahatan. Eh, na 800. Tumubo pa si tatay.
Naging 1.6.
800.
Ay, <laughs>
Ah, 200. Oh, sobra. Ah, tumawad ka pa?
Benta ko ngayon yung inay.
Wala kang babae niyan?
Ano tayo mo na 9?
Wala ba siya?
Kuya Jopet, magandang umaga.
Yes. Good morning, Boss Peter.
Napakyaw na?
Ano, yung half lang price. Pakyaw din, parang pakyaw rin.
Parang pakyaw din. Itong rabbit, available pa to.
Kasi 10 siya. Yan, available yan rabbit, 250 raw isa. Nilagay, ano, papwesto lang yan, papwesto.
Ay, sorry, sorry. Ay, hindi sa ito.
Hindi sa akin, papwesto lang.
Kunin mo to, sir.
Ito mga boss, 250 ang isa.
250 isa, 500 pares.
Mga bata pa.
2, 4, 5. 2, lima lang.
Rabbit. Ito mga breeder ko, oh.
Okay na to, sir.
Ito mga breeder na.
Breeder na yan.
Magkano dito?
200 pares.
200 lang oh, pares na. Breeder. Ito balbon yung isa oh. Number mo ulit kay Jopet.
0906-270-7925.
Thank you.
Ito, anak to.
Oo, itong dalawa to, anak.
Magkano yung anak?
Pwede na 100 isa yan.
Magkano pares ito?
400 na lang yung breeder.
Ito breeder na to.
Oo, saka to. Ito pares niya.
Itong isa yung brown magkano?
Lalo, pag pinag-anak mo yung magkapatid, pangit lumalabas.
Oo.
Pero pagka itong brown magkano?
Maliit na. 100 na lang.
100? Mura no.
Oo, mura yan. Ganda to.
Ito maganda talaga yung dalawang breeder ko na yan. Yan.
Ayan, yan.
Ano kinakain ito?
Bird seed.
Ako, pelip eh.
Pellet yan.
Oo, hindi maselang yan.
Pwede.
Breeder.
Ginagawa ko paitlogan yung ano ng buko.
Sabak.
Oo, yung pero kasi ano, doon ang
Mababaw lang naman kasi mamugat yan mga yan.
Bato-bato.
Hindi naman yata mga import.
Ito si kuya may dalang tatlong tuta oh. Ano breed niya kuya?
Shih Tzu po yung nanay, pak po yung tatay.
Yung tatay pag, yung nanay Shih Tzu. Pero pagka nakita niyo mga boss, mukha siyang pag talaga. Ayan oh. Ano yan, puro lalaki?
Dalawang lalaki, isang babae.
Isa lang ang babae. Magkano kuya?
Okay po isa.
2,000. Kaya mga boss, baka kursunada nyo. 2,000 lang oh. Shih Tzu pag. May contact number ka?
Meron po.
Banggitin mo lang.
0932-96-37-528.
Taga saan ka?
Santa Maria po.
Santa Maria lang. Okay, thank you boss ha. Thank you. Okay mga boss, dito tayo sa pwesto ni Elmer. Good morning. Ano mga dala mo ngayon?
Ibon.
Alps 1, saka isang Lutino. Mga bata pa tong Alps 1. Magkakano isa nito?
200 lang.
200. Itong Lutino,
300.
300. Tapos, guinea pig.
Guinea pig.
Magkakano isa?
700 pares.
Pares lang, 700. Sa rabbit,
800 pares.
anong rabbit to? New Zealand?
Yung balbon, hindi ko alam ano yun.
Pero hindi sa New Zealand. Ito mga boss, 800.
Parang Lion White.
800 ang pares. Pati dito. Dami palang rabbit ni Elmer eh. Ito pa oh. Tapos may Serama siya, 300 ang isa no. Parehong babae. Sa parakit mo,
200.
200 isa parakit. Wala kang breeder na ano, guinea pig.
Meron, nasa bahay.
Nasa bahay. Sa mga naghahanap no.
1, 2.
1, 2.
Probe na yan, probe. Nakakanak.
Ito sa'yo rin ba to?
Ah, sa akin nila.
Akala ko dun sa matanda eh. Ito magkano pares?
150 pares.
150 ang pares. Hamster. Yan, dami niyang hamster oh. Ito pa oh.
So, pagka meron kayo ka makuha, sabihin mo ako. Ayan, ayan,
Kaya mga boss, may nakuhang micro si Kuya Ronald. Bagong dating no.
oh, bagong dating lang, mga boss.
Mainit-init pa. Lumiliyad no.
Oh, lumiliyad. Lumiliyad.
Lumiliyad.
Bata pa, no? Tansya mo, ilang buwan pa lang yan?
Ano na yan? Meron na edad, oh. Meron mga 7 to.
Ito yung tahid, oh.
Mga 7, 8, ganon. Ano na? Edad na. Mga 8, 7 to.
Anong tawag sa kulay na yan?
Ano to? Parang gold.
Parang gold.
Gold, oh. Malatuba.
Pero ang liit niya, oh.
Ang liit nga eh.
Ang liit, oh. Micro. Boss Ronald, magkano?
Presyo mo na.
Ah. Kahit mga hanggang 6, 5, pwede na.
Hanggang 5.
Oo, pwede na.
Ayan mga boss, 500 binibigay niya.
Ganda, no? Pwede na.
Pupuntahan ka na naman ng suki mo niyan. Taga Valenzuela, no?
Kaya nga, oo. Si Machet.
Ano pangalan?
<laughs> Max Ted Star.
Yun, ayan, kunin mo na to. 500 binibigay ni Kuya Ronald. Number mo ulit, boss. Banggitin mo ulit.
0932-2312448.
Yun. Bili tayo ng patuka. Ito binibili ko eh. 70 kilo. Pagkain ng ano ko to. Alps 1 tsaka yung mga Baji tsaka Diamond Dove. Hindi kasi kinakain ng Diamond Dove tong ano eh, sunflower. 2 kilo. Bali 140, no? So ayun mga boss, nakita na natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta sa Bocaue. Pauwi na rin ako mga boss, dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Pupunta lang ako dito sa Lugawan. Food trip muna ako. Masarap yung lugaw nila tsaka yung lumpia. Kain tayo mga boss. Ito yung in-order ko. Dalawang lumpia, isang okoy. Ito lagi kong kinakain eh pagka pupunta ako dito. Bali 110 lang to lahat. Ayan, kain tayo mga boss.